So mapagpalang araw sa inyo mga bukid. Medyo maulan ngayong araw. So ngayon po ay nandito ako ulit sa ating munting farm sa manukan natin. At may malalaki na yung itlog ng ating mga manok na pinorce molting, no? Hindi man masyadong force molting dahil dahan-dahan ko lang silang ginutom mga kabukid. Pero ito po, second cycle po. Papasok tayo sa pangatlong taon ng mga manok na ito. Dahil itong mga manok pong ito ay halos 2 taon na. So update po natin ay meron na silang mga itlog dito. Oh. So ngayong araw ay naka 27 na umaga. Alas 7 ng umaga mga bukid. So kahapon po ay nakaano na ako. Naka 40 itlog kahapon mga kabukid, no. So kahapon mga kabukid ay nakapulot tayo dito ng 40 eggs. At ito na yung mga itsura ng ating mga manok na pinorce molting. Ito po ay halos edad na ng halos 2 taon na ito mga kabukid, no? Dahil December 15, magdadalawang taon na sila. So papasok tayo sa cycle ng pangatlong taon mga kabukid, no? So ito po yung second cycle nila. So mangyayari dito mga kabukid ay titingnan natin kung magpapatuloy sila ng isa pang taon o ma-extend pa natin ng isa pang taon yung pangingitlog nila mga kabukid, no? So sa ngayon kasi halos isang linggo ko pa lang silang wala pang isang linggo, no? 5 araw pa lang natin silang sinusubaybayan yung kanilang pagtaas ng kanilang itlog. So halos 5 days pa lang po mga bukid ay unang araw po ng kanilang muling pangingitlog ay nasa bilang na isa. Hanggang ngayon po ay kalimang araw na ay halos magdadalawang tray na mga kabukid yung kanilang iniitlog. So ngayong umaga 27 piraso pa lang iniitlog nila. So inaasahan natin sana ngayon ay halos dalawang tray na, no, yung kanilang iniitlog. At bago mag December 8 mga kabukid ay inaasahan nating nasa 300 piraso na yung dapat na iniitlog nila, no? Dahil pag hindi ay masakit <laughs> sa ulo yun mga kabukid. Dahil po medyo mahal ngayon ang feeds na halos 1.7 na ang isang sako. Dahil nga po commercial po yung ginagamit kong feeds, no? Hindi po ako makabilis ng mura. Kung ngayon po ay mahal po kasi 1.7. Halos 1.7 na. 50 na lang. 1.7 na mga kabukid mo. 1.650. Kasi kwenta na lang. 1.7 na.
So, medyo nakakakaba pero nakakatuwa dahil oh, gumanda yung kanilang mga itsura. Tapos ng ma-first molting to mga kabukid. So yan po, oh. Tingin ko malapit ng umitlog dahil araw-araw po nagbabago yung itsura ng kanilang palong. Dahil meron akong napapansin ditong, itong grupo na to. Pansin ko dito dati, last 5 days, no? Nakaraang 5 araw mga kabukid, ay nakikita ko mga palong nito ay liliit pa. Parang napaka-imposibleng umitlog. So ngayon po ay lumalapad na yung mga palong nila at namumula na yung kanilang mga muka. Yan po ang ating gawain ngayong araw, no? So umulan po kasi ngayon. So nandito yung feeds, umaambon ba? Yan yung mga feeds nila. Dahil ito po yung konting range nila dito mga bukid, no? Pero pagka mga isang buwan pa mga bukid, mga isang buwan mga kabukid ay palalakihan natin sila dito, no? Dito natin i-extend hanggang dun. Pag ganun, lilinisin natin ito mga bukid. So sa ngayon ay ganito lang muna kalaki yung nilabas kong extension, no, ng building para medyo masanay-sanay sila. Eh ngayon kasi nakakapag-explore na sila doon. So, yan po. Kanina umambon ng kaunti, sumilong naman silang lahat. O, ngayon umaaraw na, lumalabas naman sila ulit. Dahil may feeds dito eh. O, konting feeds. Okay lang yan, mamasa-masa ng kaunti. Hindi naman basang-basa eh. Ambon-ambon lang. O, lumalabas na ulit sila o tayo-tayo. Yan sila. Oh. Itong mga dalaga na ito. So titingnan natin mga bukid, no? So itong building po na to, halos wala naman pong amoy. Yung ammonia wala naman po. Dahil nakukutkot nila eh. Oh. Buhangin na may ipa yung nilagay ko. So siguro mga next month magtatanggal na ulit ako dito. Ating mga kabukid ay nahihingi ko lang yung ipa na nilalatag ko dito. Ngayon binebenta na eh, 50 isang sako sa mga rice mill dahil napagkakakitaan na ulit, no? Dahil nung nakaraan mga pandemya ay nahihingi ko lang yung ano, yung ipa nila. Mga yun po kasi naibabiyahe na nila sa ibang lugar. So naniningil na sila, no, sa ipa, 50 pesos na per sako. So yun po yung medyo magastos dito mga bukid, no. Dati kasi naihingi lang talaga mga bukid.
Paborito talaga nila dito sa lugar na to. Kasi mangingitlog na silang lahat, kaya nandito silang lahat eh, oh. Diyan kasi sila nangingitlog mga kabukid eh. Yan. Diyan sa mga box na yan mga kabukid. Diyan po sa mga box na yan mga kabukid. Diyan sila nangingitlog, yung mga manok natin na yan. Diyan po. Eh, halos karamihan ng manok nandito sa lugar na to. Yung iba dyan na nangitlog sa sahig eh. Hindi na maabot doon sa mga boxes. So, punta tayo dito sa kabila. So, ganun din to. Lahat sila nakatambay dito. Diyan din po sila sa mga box na yan nangingitlog. Yung iba dyan na rin sa sahig mga kabukid. So dahil lahat sila dito nakatambay, tingin ko iitlog na ito. Kung umitlog to lahat, sana. Kahit mga 500 piraso lang, pwede na mga kabukid eh. So yun po yung nakakatakot dito. <laughs> Dahil hindi ko rin alam kung iitlog sila mga kabukid. So titingnan natin after ng meron pa tayong 2 linggo eh. Kasi yung feeds na naka-imbak natin dyan, good for 2 weeks yun mga kabukid. Good for 2 weeks pa, no? Yung feeds na naka-imbak natin. So malalaman natin kung iitlog sila. Pag hindi sila umitlog, cull out lahat ito mga kabukid. <laughs> Dahil wala na tayong pambili ng feeds. So yun yung katotohanan, no? Pero nararamdaman ko mga kabukid na iitlog to. Kahit na po ay kahit medyo may edad na sila. Dahil nalugo na natin sila eh. Anong balik na ang kanilang balahibo? Bumigat na sila. Naaarawan na sila sa labas. Dahil doon po may labasan sila doon. Choice nila kung gusto nila magpaaraw o hindi. Tulad ng mga ito, dito na nagpaaraw. Tinamad nang maglakad doon. Kadali-dali maglakad dito. May katamaran din itong manok eh. Yung talong dito oh. Napakaluag dito. Doon pa sila nagpapaaraw sa maliit na sinag na yon. So yan po mga bukid oh. Naglagay ako ng net dito dahil nababasa ng ulan. Nababasa po kasi ng ulan pag naambe, pag ganun. Kaya pinalagyan ko ng zero element na trapal. Hindi po maingay yan eh. Kasi yung mga manok natin, kapag yung trapal na plastic, papaluin ng hangin, maingay yun. Ito, wala itong tunog mga kabukid. Kaya hindi magugulat yung ating mga manok.
Kasi last time na experience ko, trapal na plastic yung nilagay ko. Nung paluin ng hangin, maingay. Palag ng palag. Ay, ito hindi. Oh, tahimik po yan. Oh. Tama, hindi sila nagugulat kahit ganyanin ko. Kasi po lusutan ng hangin dyan mga bukid. Oh. Tsaka matibay po ito. Halos ito po ay nasa 5 years nang nakasabit dito mga bukid ay hindi po na ano. So yan po mga manok natin. Yan. May tanim akong papaya. Para sakaling makalaot sila, para sakaling hindi sila umitlog, ay sure ball sila dito sa papaya. Tinula ang labas nito mga bukid. Pero dahil gumaganda ng balahibo nila, at tingin ko may mga karakter na sila na pwede na sila mangitlog. <laughs> Maiintindihan natin ito mga bukid, no? So lahat sila nandun sa loob, ayaw nila lumabas. Samantalang nandito ang mga feeds. Ayun, lumabas yung isa. So yun po, nakakatuwa lang silang pagmasdan dahil marunong na silang lumabas ngayon. Dahil nung unang araw ay ayaw nilang lumabas. So ngayon nagkukusa na sila. O yan o, nagkukusa na silang lumabas. Yan yung mga pupulang palong na yan. Tingin ko iitlog pa yan mga kabukid. Kasi talagang kaitlog-itlog pang tingnan eh. So yun lang po mga kabukid yung nakakatakot dito. Dahil malaki nga po yung gasto sa feeds. At syempre po, capital yun. So ngayon, imbis na, kasi ang dapat mangyari dito, i-call out ko na to eh. Magdadalawang taon na to. Mababa na rin yung itlog niya. Nung bumaba ang itlog niya, 1 year and 10 months, bumaba ang itlog niya, yung production. So dapat i-call out ko na siya dahil lugi na ako dun. So ang ginawa ko, pinorse molting ko pa rin siya, tinuloy ko pa rin. Sabi ko, force molting natin ng isang buwan, ang proseso. So ito po, namayat sila. Naglagas lahat ng balahibo nila. Hindi ko lang po nakuna ng video yun dahil po punong-puno itong aking camera. So napakarami ko pa po kasing ginagawa. So nawala na sa isip kong i-video sila, no? Pero kita nyo naman yung mga balahibo dun sa loob ng building, eh talaga nag-molting, nagpalit sila ng balahibo at namayat ito. Halos tag isang kilo na lang kilo nito mga bukid eh. Galing sa 1.8 at 2.2 na normal na timbang ng mga paitloging manok, pumalo sila ng 1.1 at 1.2. So bumagsak po talaga ang kanilang katawan nung mag-force molting tayo. At ngayon nga po, after 1 month ay bumalik na ang katawan nila. Ayan, naalos na sa 1.8 at 2.2 na yung ibang timbang. So yun na yung nga siguro yung mga nangingitlog. Ngayon, Meron pa akong 2 weeks para pagmasdan pa yung kanilang magiging performance after 2 weeks. At doon tayo magdesisyon kung ikakaling na sa doon tayo magdedesisyon mga bukid kung ikakal out na natin silang lahat. So binigyan ko pa po kasi ng pag-asa itong aking mga manok dahil nakalungkot ding i-cull out. Ang tagal namin nagsama. Halos magdadalawang taon nga. So, gusto ko pang extend yung aming pagsasama mga bukid, no? Kung pwede ngang 10 taon eh. So yun po mga bukid ang ating gawain ngayong araw. Medyo marami-raming daldalan itong ginawa ko dahil nandito pa tayo sa manukan. At yun po yung gusto kong patunayan sa aking sarili mga bukid, na pwede pa itong paitlogin after 2 years na pangitlog, pwede pa natin extend ang isa pang taon. So halos 3 years, no? Kung kaya mo 4 years, hindi 4 years. Titingnan natin sila mga bukid. So yun po. So yun po mga bukid, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating channel. Sana po huwag niyo kalimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa ating konting kwentuhan sa ating munting farm mga bukid. Maraming salamat po. Alam.